Yun mga kalodi, nandito nga tayo ngayon sa Tagaytay at pupunta ako ngayon ng Silang, Cavite. So pupuntahan ko yung isa sa mga followers natin na matagal nang na matagal na akong kinausap at uh, i-invite sa kanyang pwesto na tindahan po ng Kasoy sa may Silang, Cavite mga kalodi ko. So pupuntahan natin na ngayon. Yun ang Hyundai na. So titignan ko na lang si ate na nagtitinda ng Kasoy. So malapit daw siya sa Hyundai. Ayun, nakita ko na yata siya. Tapat daw ng Hyundai. So yun, Kasoy. So titignan natin mga kalodi kung siya na nga talaga itong hinahanap natin. Okay, so Kasoy, Kasoy, Kasoy. Si Ate Rosalinda Chensa. So pupunta na natin si Ate Rosalinda. Tignan natin kung siya nga yan mga kalodi ko. Hyundai. So yun. Uh, tanong natin kung siya to. Magkano po Kasoy?
May one hundred lang, sir.
May one hundred.
Opo.
Kilala niyo po si Ate Rosalinda?
Kuya Vinoy!
<laughs>
<laughs> Kuya Vinoy, kumusta po?
Okay lang po.
At yun nga mga kalodi ko, nakilala kagad ako ni Nanay Rosalinda.
Yun mga kalodi, nandito na nga po ako sa may Silang. At nakita ko na po si Ate Rose, Ate Rosalinda. Siya po yung um, isang masugid natin followers na nag-aaya nga po sa akin na puntahan yung kanyang pwesto dito po sa may Silang, Cavite. At um, dalawin ko po siya mga kalodi ko. So sa wakas, pagkatapos ng mahabang panahon eh, nagkita na kami ni Ate Rose. Ito, pupunta ko na siya dito sa likod. Yun! <laughs> Yun mga kalodi, yun, natagpuan ko na si Ate Rose. Yun, sige, ano niyo muna Ate Rose.
Yun na nga, tatanungin ko na sana si Nanay Linda tapos biglang may dumating na kotse para bumili ng kanyang mga paninda. Sabi ko sa kanya, sikasuhin niya muna tapos maya ko na lang siya tatanungin kapag umalis na yung kanyang mga customer.
Meron two hundred, meron po two fifty. Okay. Okay. Okay po. Salamat po, ingat po kayo.
Thank you po. So mga kalodi ko, nandito tayo ngayon sa may nagtitinda ng kasoy at tatanungin natin si ate kung ano yung pangalan niya. Ops, may bumibili na naman.
one hundred.
Medyo nahirapan nga akong tanongin si Nanay Linda kasi maya't maya ay may humihinto mga sasakyan para bumili ng kanyang mga paninda.
O sa Linda po, pero tawag nila sa akin, Nanay Linda po.
Nanay Linda. So Nanay Linda na lang din pala tawag ko sa iyo, no?
Opo.
So kumusta ka naman dito sa pwesto mo, Nanay Linda?
Pwede naman po.
Mabuti naman. Okay, so ano po yung mga tinitinda mo dito ngayon sa may ano, sa may kalsada po ng Silang to, di ba?
Opo.
Sa may Silang Cavite. So ano po yung tinitinda natin dito, Nanay Linda?
Ah, kasi lang po, tsaka butcheron yan lang po kasing bestseller sa amin dito.
Okay, so yung kasoy po, magkakano po yung presyo ng bawat kasoy ninyo?
Ah, half kilo ko po. Nagkakahalaga po ito ng five hundred pesos.
five hundred pesos.
Depende po sa usapan po at tumawad. May discount po.
<laughs> Okay po.
Ito po yung four hundred grams ko na four hundred pesos. Ganon din po pag tumawad. Meron din po akong discount. Meron po akong two hundred pesos. May one hundred po na adobo. Meron din pong plain. Meron din po akong salted na two hundred fifty. three hundred pesos po. Butcheron ko po bestseller. Ito po yung aking one hundred fifty na butcheron.
one hundred fifty na butcheron.
Opo, the bestseller sa.
Okay. So yung mga ano po, mga tinitinda ninyo mga kasoy, saan po nanggagaling yung mga supply ninyo?
Ah, nag-order po kami sa online. Nanggagaling po ito ng Palawan at saka po ng Antipolo.
Palawan. Antipolo. Mm. Kasi doon yung mga lugar na marami talagang kasoy eh. Sa isang araw, Ate Lin, Nanay Linda, nakakailang ano, pack ka ng kasoy na naibebenta?
Ah, pagka ho kasi Monday to Friday, mahina po talaga bentahan namin dito. Bumabawi na lang po kami kapag Saturday to Sunday. Weekend po.
Okay.
Ah, bumibenta naman.
Gaano ka na nakatagal nagtitinda dito, Nanay Linda?
Almost four years na po.
Almost four years.
Umulan umaraw, nandito po kami.
So kahit nung Bagyong Kristine, nagtitinda pa rin kayo?
Ay, hindi naman po kasi, ano, nag-start po ang bagyo ng, ano, may hating gabi ng umaga, naulan pa po, kaya hindi kami naglabas.
Hating gabi. Ah, okay. So yun mga kalodi ko, grabe, napakadaming panindang kasoy ni um, Nanay Linda. Mula pa nga po sa mga bayan po ng Palawan at Antipolo po yung mga kasoy na tinitinda dito mga kalodi ko. So matagal ka na po dito sa may Silang Cavite.
Opo, dito po ako nakapag-asawa.
Mm-mm.
Ah, meron na po kami mahigit twenty years dito naninirahan. Pero yung asawa ko dito po siya pinanganak. May adobo po kami one hundred, may plain po one hundred, may salted po kami.
Okay, dito po.
May malaki po, half kilo.
Mga kalodi ko, kita nyo naman kahit sa kalagitnaan ng pag-uusap namin ni Nanay Linda ay talagang maraming humihinto at bumibili ng kanyang mga paninda.
Thank you po ha.
Thank you po.
Ingat po kayo.
Grabe, Nanay Linda, ang dami mo mga customers ah. <laughs> Simula nung dumating ako dito, hindi ka na naubusan ng mga ano, mga bumibili ito. Grabe, ang daming customer si Nanay Linda ng mga kasoy oh. Anong oras ka po nagsisimula magtinda, Nanay Linda?
eight, eight A M po to five thirty P M.
Hanggang, at hanggang five thirty P M. Okay, so apakatagal pala, no? Hindi, wala nang uwian yon. Dito na kayo kumakain.
Dinadala na po ako ng pagkain.
Okay. <laughs> At saka maganda dito sa pwesto ni Nanay Linda, eh nasa ilalim siya ng puno. Kita nyo yung mga kalodi ko, kaya malilim oh. Di ba? Napakaganda mga kalodi ko. Mga kalodi, habang, nag, habang ano nga po, nagbabantay kami ni Nanay Linda ng mga bumibili.
So yun.
Eh dumating po yung kanyang mister. So, kumusta naman po, Tay?
Okay naman. Galing ako sa meeting na senior.
Ah, so baka may gusto kayo pa shoutout, Tay.
Nahiya si tatay kaya ako na lang magsha-shoutout para sa kanya.
Shoutout po sa mga kasama nila na senior citizen dito po sa barangay Lalaan First. Yun. Kayo yung katuwang ni Nanay Linda sa pagtitinda dito sa kanyang pwesto. Yun. So nakilala natin yung asawa ni Nanay Linda at saka yun po yung pamangkin ni Nanay Linda na mahiyain. <laughs> Yun, may customer na naman si Nanay Linda.
Plain po. Ito po yung aming price. Salamat po.
Yo, salamat. Ingat kayo ha.
Kayo.
Grabe. Nakapagbenta na naman si Nanay Linda ng kanyang butcheron. Kasi madalas sa mga tinitinda niya, mga bumibili sa kanya yung mga kasoy. Ngayon lang ako nakita na ng bumili ng butcheron ni Nanay.
Mga kalodi ko!
Nakita na natin si Nanay Linda, si Ate Rose kasi ang tawag ko sa kanya, pero ngayon ang gusto niya Nanay Linda kasi yung tawag sa kanya ng mga suki niya. So yung mga katulad ko mga riders, mga kagulong, mga followers natin na madadaan dito sa may Aguinaldo Highway at madadaan po dito sa may tapat ng Hyundai sa may Silang Cavite, eh katapat lamang po niya yung tindahan po ni Nanay Linda ng mga kasoy. So bumili na po kayo. Alam na po ninyo yung presyo nako. Sinasabi ko sa inyo mga kalodi, hindi kayo magsisisi dahil napakasarap ng panindang kasoy ni Nanay Linda. Yun! So yung mga kalodi ko, hanggang sa susunod na road trip ng inyo nag-iisang Kuya Vinoy, always remember mga kalodi ko, good vibes lang tayo palagi. Aha!